Tahimik ang lahat at parang humihinga ng mababaw ang lupa. Pero may kakaiba. Sobrang tahimik para maging isang normal na araw. Biglang sunod-sunod ang mga microquakes, parang nag-iinit ang lupa. Parang may lakas na nabubuo sa ilalim. May gumalaw. Hindi malaki, pero hindi rin maliit. May bagong koneksyon na hindi nakikita sa mga lumang mapa. Kung gagalaw ang isa, posible palang sumunod ang dalawa. At kapag nangyari yon, sabay-sabay ang mga magiging pinsala sa iba't ibang lugar. Walang tunog, walang galaw. Ito ang hindi natin nakita noon. Hindi lang ito simpleng linya, simpleng fault line. Ito ay buong mekanismo na hindi pwedeng gumalaw. At kapag nagsimula ng gumalaw ito, iba na ang magiging kwento ng lungsod.